Ay, mga kakape. Dito na ako sa Meralco Avenue. Ah, sa bandang unahan, yung Julia Vargas. So, right turn ako doon. And then, pauwi na ako. Ayan, mga building. Ito sa Meralco Avenue. Ayan, yung Meralco flyover. Yun, building ng Union Bank. So, ito yung unang kanto, Julia Vargas. Sa bandang unahan pa, yung Ortigas Avenue na. Ayan, medyo maliwanag na. Time check natin, six twelve. Ayan. Dalang pa yung ating mga sasakyan. Ayan, ito na. Julia Vargas na ako. So, pababa na itong kalsada na to. At pabalik. Good morning. Yan. Yung Nawasa.
Ayun mga kakape. Uh, update ulit ako maya maya. Salamat. So mga kakape, C five, uh, Julia Vargas, C five na ako. Ayan. Nakaka six kilometers na mahigit yung aking nalakad. Malapit na ako sa bahay. Ayan. Ito tayo ng konti. Ah! Nalaglag yung aking face shield. Ah. Ito lang tayo. Oh, si Jollibee. Ayun. Medyo dumadami na yung mga sasakyan. Akyat ulit ako ng overpass. Ayan. Yung southbound yan. Southbound yan. Ayun, hanggang doon na yung mga sasakyan. Unti-unti nang naiipon.
Yan, green light yung southbound. Sila. Yun, marami-rami na ang ating mga sasakyan. Dito naman sa kabila, northbound. Yan, madalang pa dyan.
seven kilometers in fifty-nine minutes twenty-nine seconds.
Madalang pa yung ating mga sasakyan.
Lap pace ten minutes seventeen seconds per kilometer.
Ayan. May mga bus na pala. Biyahing S M North, Libis. Okay, meron pala rito mga bus. So, smoke belching, yung bus. Grabe. Ayan. Malapit-lapit na po ako sa uh, bahay. Pauwi. So, mga kakape, update ulit ako mamaya. Salamat po. So, yan mga kakape. Nakaka... Siguro nakaka eight kilometers na yung aking nilakad. So, dito na ako along Doctor Sixto. So, hanggang dito na lang mga kakape. Maraming salamat sa pagsama nyo. At pasuyo na rin, pasubscribe naman sa aking channel, MKape T V. Yan.
eight kilometers in one hour ten minutes thirty-one seconds.
Joy Mendoza po.
Lap pace eleven minutes two seconds per kilometer.
So, ayun. eight kilometers nga, sabi ni Sports Tracker. So, salamat mga kakape. Good morning sa inyo.
Ang galing. <laughs> Tayo, nag-almusal na kayo?